Hello mga Mars! Eto nga yung mga ganap namin kahapon, araw ng Sabado. Medyo maaga kami ng ilang minuto sa pagbubukas ng tindahan ni Mister dahil madaling araw pa lang ng four thirty ay nagising na kami para magluto ng aming mga panindang kakanin. At natapos naman kami sa pagluluto ng kakanin ay six thirty ng umaga. Kaya naman habang inaayos ni Mister itong aming mga panindang kakanin, ay lulutuin ko naman yung sarsa ng macaroni at spaghetti. Mabilis ko lang itong gawin dahil yung mga pasta ay napakuluan ko na at nakasala na. Kaya nang maisalin na sa isang lalagyan yung macaroni at spaghetti, ay nagbukas na rin ng tindahan si Mister. Sa mga oras nga na ito na nakapagbukas na kami ng tindahan, ay paunti-unti lang ang dating ng aming mga customer. Yung pinakabugso talaga na dami ng customer ay mga bandang alas otso. Yung mga suki kasi namin dito sa aming kainan ay kabisado nila na sa oras ng alas otso ng umaga ay kumpleto na yung aking panindang almusal. At etong aking panindang pansit canton ay talagang inaantayan ng aking mga customer. Ito kasi yung madalas na nahuhuli sa luto, yung pansit canton at pansit bihon. Araw-araw nga ay apat na kilo yung luto ko sa pansit canton, maliban lamang sa araw ng linggo dahil nakakadalawang kawa kami ng kanton. Medyo dinagdagan ko nga ang luto ko sa araw na ito. Kapag kasi Lunes hanggang Biyernes, yung aking panindang macaroni at spaghetti ay isang kilo lang, pero kapag araw ng Sabado, ginagawa kong isang kilo at kalahati. Kung matumal ang paninda sa araw na ito, ay posibleng matirahan ako ng paninda. Pero salamat sa Diyos dahil sa araw na ito ay napakabili ng paninda kaya kinulang pa yung aking mga lutong almusal. Yung muffins ko naman ay kaunti na lang, kung pwede nga lang ay wag munang maubos at umabot pa ng linggo para naman maabutan pa ng mga customer ko na nagpupunta lang kapag linggo. Nang maubos na nga yung aking panindang almusal ay mga ulam naman para sa pananghalian yung nakadisplay dito sa aming kainan. At talaga namang napakabili sa araw na ito dahil pagkababa ko pa lang ng aking mga lutong ulam ay wala nang tigil talaga yung mga bumibili na nagpapabalot ng ulam. Alam nyo Mars, kapag ganitong napakabili ng paninda ay napakasarap talagang magluto ng magluto kahit nakakapagod. Ay ayos lang dahil napakabilis ng bintahan. Hindi ko pa natapos lutuin yung aking mga panindang ulam sa araw na ito ay nauubos na yung mga naunang naluto kong ulam. At sa araw nga din na ito kaya kami nakapagluto ng mga panindang kakanin dahil meron kaming gawang pa-order na sapin-sapin with munggo at yung nakabilao na puto pao na may kasamang puto cheese. At habang ako ay nagluluto ng panindang ulam, ay nakapagluto din ako ng isa pang tray ng munggo sapin. Etong kalahating tray ng munggo sapin ay nabili at yung natirang kalahati ay dinisplay ko naman dito sa aming kainan. Kahit sobrang pagod nga ang araw na ito ay worth it naman lahat ng pinagpaguran mo.
Kailangan lang talaga maging masipag, yung meron kang dedikasyon sa trabaho at matyaga. At ang pinakahigit sa lahat, dapat mahal mo yung ginagawa mo. Nang matapos ko nga maluto lahat ng aking mga panindang ulam, mga bandang alas dos ng hapon ay natulog na kami ni Mister dahil sa gabi ng Sabado ay magluluto kami ng mga panindang kakanin para sa umaga ng linggo. At dahil maaga nga ako nagising sa araw na ito, ay talagang antok na antok na ako. At bago ko iwan yung tindahan ay nakakuha pa ako ng video, eto nga yun. At nagising naman kami ni Mister bago mag alas siyete ng gabi. At nang ako ay magpunta ng tindahan ay naubos na pala lahat ng aking paninda. At yun lang mga Mars, salamat sa panonood, follow for more and God bless!